Dahil po sa bagyong Ulysses, nagkaroon po ng bagong ilog dito sa Lancaster. Bagong usbong na ilog yan. At papangalanan nga po natin tong Olympia River. Ah, hanggang dun yan. Nagkaroon ng bagong ilog dito sa Lancaster. Sa tabi ng park yan, nagkaroon po ng bagong ilog dito sa Lancaster mga kababayan, sa sobrang lakas ni Ulysses. Mm, kita niyo po. <clears throat> Maya tayo pumunta ron. Dahil napakalakas talaga ng bagyo. Yan, umapaw na.